KimChui at KailaEstrada, kapwa nominado sa Best Female Lead, sino ka kanilang dalawa ang mag-uuwi ng korona? Sa taunang pagdiriwang ng kahusayan sa telebisyon at digital content, dalawang kilalang aktres mula sa Pilipinas ang nakatanggap ng nominasyon sa prestihiyosong Content Asia Awards twenty twenty-four, KimChui at KailaEstrada, parehong bida sa seryeng Linlang, ay kinilala para sa kanilang natatanging pagganap. KimChui, na gumanap bilang Juliana Luwalhati, ay nominado para sa Best Female Lead in a T V Program Series. Siya ay kilala sa kanyang mahusay na pagganap sa iba't ibang mga serye sa telebisyon sa paglipas ng mga taon, at ang kanyang nominasyon ay patunay ng kanyang patuloy na pagningning sa industriya ng showbiz. Sa kabilang banda, si KailaEstrada, na gumanap bilang Sylvia Luwalhati, ay nominado para sa Best Supporting Actress in a T V Program Series. Bagaman mas bago siya sa eksena kumpara kay Kim, ang kanyang performance ay nakakuha ng papuri mula sa mga kritiko at manunood, na nagpapahiwatig ng kanyang versatility at dedikasyon sa kanyang craft. Ang mga nominasyon ay nagdulot ng hati na opinyon sa publiko. Ang ilan ay nagpapahayag na si KimChui ang malamang na manalo dahil sa kanyang mahabang karanasan at solidong fanbase sa industriya. Samantala, may mga nagsasabi rin na si KailaEstrada ang maaaring mag-uwi ng korona dahil sa kanyang sariwang approach at natural na kakayahan sa pag-arte. Ang tanong kung sino sa kanilang dalawa ang mag-uuwi ng korona bilang Best Female Lead in a T V Program Series ay nagiging mainit na usapin sa mga fans at followers ng Philippine entertainment industry. Ang pagkapanalo ay hindi lamang magdadala ng karangalan sa kanilang mga personal na karera kundi magpapatibay din sa posisyon ng Pilipinas sa mapa ng international television content. Sa tingin nyo, sino sa palagay nyo ang makakasungkit ng parangal? Just comment below.